Muli po nagpaalaala ang DOLE, Department of Labor and Employment, sa mga employer ng pribadong sektor ukol sa ibibigay nilang 13th month pay sa kanilang empleyado. Dapat takdang oras. Yun! Batay po kasi sa Presidential Decree 851 o 13th month pay law, dapat ay hanggang ika-24 lamang ng Disyembre ang cut-off ng pagbibigay nito. Ayon kay Labor Secretary Bien Laguesma, kung lumagpas ang petsang ito ay hindi pa nagbibigay, maituturing itong paglabag sa umiiral na batas. Nilinaw din niya na hindi totoo na ang mga employed ng 6 na buwan pataas lamang ang kwalipikado na makatanggap po ng 13th month pay. Anya, kahit isang buwan ka pa lamang, kahit isang buwan ka pa lamang sa trabaho ang isang empleyado sa isang kumpanya, dapat makatanggap na po ito ng kanyang kaukulang 13th month pay. Ayun!
Dito na tayo sa kompleto.